Hello, hello mga katigang. Magpe-first 10 minutes break na tayo. Ito yung salad of the day. Itong parang pansit na yan ay singkamas yan. At saka, ewan ko yung green. Tikman natin yung green, yung yellow. Mangga. Yung yellow mangga. May garbanzos din. May dried, ewan ko anong dried yan. Meron din black beans. At saka yung mga maliliit na yan ay bunga ti, <laughs> ano ba yung nasa palay pag ano, siraw-siraw. <laughs> Bunga ng siraw-siraw na damo. <laughs> Ayun, no, yung tinatanggal natin sa bigas natin yan kung minsan nakahalo eh. <laughs> At saka yung itlog mo, ayan oh, yung itlog mo. Yung cute lang kinuha ko. Yung maliit lang na itlog yung kinuha ko. At saka yung lahat-lahat na yan, andiyan dyan lahat. Ito yung mga bago kong ano nilalagay na, pangalawa na ito. Ito yung ano, chicken meat. May chicken meat dun sa tabi niya eh. Chicken meat at saka o kaya ay tuna. Yung ano, ito chicken nilalagay ko. At saka yung ano ko, yung panulak ko ito. Taso tea. Agpadawi tayo ti ar-aro. Ayan. Ganyan lang. Okay, okay mga katigang. Kainan na. Bago pa aglabutab ti ngiwa ti kasao. <laughs> Bye-bye.